Ah, bawat bawat shell. So, seven times. So, hindi lang isang malaki.
Ano yung dragon egg?
Kung ano, yun nga, tatanong ko.
Dragon egg. Hello, konnichiwa! Dito kami ngayon sa Malolos City Hall. At naghahanap tayo ng mga pailaw, palosis. Ayoko ng mga paputok. Gusto ko losis lang, fountain. Ha. Tingnan mo kung makakita ng baby rocket na ano.
Baby rock.
Yun, yun na pala baby rocket ngayon ano.
<laughs> Nagbinata na siya.
Dati yun, nag-improve.
Nagbina, nagbinata na yung baby rock.
<laughs> Dati yung ano lang siya.
Yun doon, seventy lang. Ba't dito one twenty?
Kaya nga, eh, di ba sabi nga ng babae, one eighty nga po ikabenta namin.
eighty?
Ginawa seventy. Ano yun? Yung maliliit na yan, diamond.
Fireworks po siya.
Magkano po? one twenty rin.
Mm. Sabi ko, pilipaw na yun.
Hmm. Magkano? Tanong mo.
Kano po dito?
three hundred.
Ikaw siya, saka
Ayan, baby rocket yan. Magkano?
Tanong mo ikaw. Sila nakaganon na din. So, magkano dito? eighty na lang po. eighty na lang.
seventy. So, may torotot. Torotot, torotot. Ayan, oh. Sinturon ni Judas. Ilang rounds to?
Kano sa'yo?
Magkano? Sige. So, bili tayo ng baby rocket.
seventy daw.
Ilan to? two, four, six.
Sampo. Ayan, bili mo?
Pili ka ng ano.
Hindi ko alam.
Dalawa lang. Okay na yan.
Ikaw. Yung anak mo lang. Ano yung ba? Ano ba yung, ano na yun? Bilog-bilog. Ito yung nasa ano. Ano ba to? Nagsusyokat si Max. Ayan, ano yan?
Yun yung umiikot. Ano?
Pwede ka ba nagtanong doon, baka mas mura doon. Ayan na si Kuya.
Hindi tayo nga. Apat.
Eto, ito.
Ano, ma'am?
Magkano yun, kuya?
five hundred na lang yan.
Sabi kanina, four hundred.
Ha? Magkano?
Diba?
Oo.
four hundred sabi sa amin nung lalaki
Hindi.
Nino, Nino.
kanina.
Op! Sige na, may nagbigay pa dito ng ano? Oo. Oh, sige daw, oh.
Sige.
Tsaka ano pa po?
Yun na lang. Okay na yun. Okay na yan, kuya. Saan ba nakita ko parang three hundred ba?
Eto, eto.
Doon na lang, kuya. Doon, sama mo na lang doon.
Dito kami bumili ng fountain.
Okay. May six hundred.
Ayun, maganda, malaki ah. Magkano yun?
Alin?
Alin po?
Yung malaki yun.
Mahal yun.
Ganon. Bibigay na lang sa inyo ng four five yun. five thousand.
<laughs>
Isang kainan na yun eh. Wag na po.
Oh, yun nga.
Kakain na lang namin.
Oo, oh, eh, iyo.
Marami naman sa kapitbahay namin nagpapaputok.
Magkano ta?
six hundred.
Let's go. Uwi na tayo. Nakabili na tayo ng palosis.
Tingnan mo yung napamili ko. Ang dami oh.
Diyos ko, ito na sa
Ito napamili namin oh. Itong fireworks. Tapos yung mga fountain, baby rocket, saka yung losis. Nagkakahalaga siya ng uh, magkano? seven, four, eight hundred, eight hundred forty. Grabe. Sobrang mahal baby rocket dati eh. Piso isa. Ngayon, sampung piso. Grabe. So, okay, let's go. Uwi na tayo. Yan ang City Hall. Oops, okay.
Meron pa yung twenty eh.